Magandang umaga, mga kajuan, narito na ang Pagasa weather update today.
Nakapasok na po ng Philippine Area of Responsibility yung ating minomonitor na low pressure area dito sa may Pacific Ocean as of 2 in the morning. And as of 3 a.m. ay nasa 945 kilometers ito silangan ng Visayas. Base sa ating latest analysis po, kung kahapon mababa pa yung tsansa na ito yung maging isang ganap na bagyo, ngayon ay moderate na po yung tsansa or may katamtamang tsansa na ito yung maging isang ganap na bagyo sa loob po ng 24 oras. So ibig sabihin po, kung sakasakaling maging isang ganap na bagyo or tropical depression ito bukas or sa Sunday, ay papangalanan po natin ito na Auring or yung magiging unang bagyo for this month of June and even for the year 2025. Ang nakikita nating scenario for today for this low pressure area, lalapit ito dito po sa may bahagi ng Bicol Region and Eastern Visayas. Then over the weekend po, nakikita natin na halos malapit na ito sa kalupaan po ng Bicol and Eastern Visayas pagsapit po ng weekend. So possible pang mabago yung scenario na nakikita natin for this weather disturbance. Pero ang sure po tayo, magpapaulan ito in many areas of Bicol Region, Visayas and Caraga Region. At habang lumalapit ito sa ating kalupaan, palalakasin po nito yung habagat or southwest monsoon, hindi lang dito sa Luzon, kundi maging dito rin po sa may western portions of Visayas and Mindanao. Ngayong araw po, dahil sa epekto ng southwest monsoon and trough of the low pressure area, mataas ang tsansa ng ulan sa may Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, and Mimaropa. Light to moderate rains po tayo at minsan malalakas, lalo na dito sa may Oriental Mindoro and Occidental Mindoro, kaya't mag-ingat po sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Habang dito naman sa may Northern and Central Luzon, partly cloudy to cloudy skies po tayo, may tsansa pa rin po ng mga pulupulong mga paulan at pagkidlat pagkulog. Dulot po yan ng habagat at wala namang kinalaman doon sa low pressure area. For Metro Manila, mataas ang tsansa ng pag-ulan pagsapit ng hapon at hanggang gabi at ang temperatura 26 to 32 degrees, habang sa Baguio naman 17 to 23 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, Visayas and Mindanao, magbaon po ng payong for today. Aasahan din po ang mataas sa tsansa ng mga pag-ulan at mga thunderstorms dahil sa pinagsamang epekto po ng low pressure area plus the southwest monsoon. So itong mga areas kagaya ng Caraga Region, Eastern and Central Visayas, Northern Mindanao and Davao Region, yung trough ng low pressure area, may dala pong kalat-kalat na ulan and thunderstorms, habang dito sa may western portion, sa may Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Soccsksargen, Western Visayas, Negros Island and Palawan, light to moderate with at times heavy rains po. Lalo na sa may Antique and Palawan, dulot ng habagat, kaya't mag-ingat din po sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Temperatura natin sa may Puerto Princesa, Metro Cebu, gayon din sa may Zamboanga City and Davao City between 26 hanggang 32 degrees Celsius.
Para naman sa maglalayag nating kababayan over this long weekend, wala po tayong gale warning at least for today po. No? Nakikita natin banayad hanggang katamtaman ng taas sa mga pag-alon. Naglalaro between 0.5 hanggang 1 meter po ang taas sa mga pag-alon. At kapag meron tayong mga thunderstorms, umaabot lamang ito ng 1.5 metro. However, the moment po na lumapit itong low pressure area at posibleng maging isang tropical depression or mahinang bagyo at magtataas ng mga wind signals sa may eastern side ng ating bansa, then most likely magkakaroon na po tayo ng mga sea travel suspensions doon. Kaya laging tumutok po sa ating mga updates. And at the same time, habang lumalapit ito sa ating kalupaan, nag-enhance po ito ng hanging habagat or southwest monsoon. Kaya posibleng malaki rin ang mga pag-alon pagsapit ng weekend hanggang early next week dito po sa may Western Visayas, Mimaropa Region, and dito rin sa may Zamboanga Peninsula. At para naman po sa ating forecast rainfall for the next 2 days pa, bukas meron tayong epekto po ng southwest monsoon na magdadala ng 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan sa may western sections. Ibig sabihin po niya nasa 4 hanggang 8 timbang tubig po, no, ang dami na ibubuhos ng ulan. Usually po yung katamtamang taas, katamtamang laki po ng timba, nasa 4 po hanggang 8 timbang ganon, ibubuhos po sa 1 square meter na lupain sa loob po ng 24 oras. Ganon po karami ang 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan. Kabilang na dyan ang Palawan, Antique, dito rin po sa may Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, pababa po ng Zamboanga del Norte. Habang yung low pressure area may epekto na rin po bukas directly sa ating mga kababayan sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, and Northern Samar. Then pagsapit po ng Sunday, that's June 8, magpapatuloy pa rin yung mga epekto ng habagat and low pressure area. Mas dadami po yung mga lugar, halos buong Western Visayas and Negros Island Region. Meron tayong mga moderate to heavy with at times intense rains. Ganyan din sa halos buong Mimaropa. Even dito sa may Zamboanga del Norte, magpapatuloy yung paulan pagsapit ng Sunday at sa lalawigan po ng Batangas. Habang dito naman sa may Camarines Provinces and Catanduanes, may direktang epekto po ng low pressure area. In the coming days, posible pang mabago itong nakikita nating forecast rainfall po na mapa. Posible madagdagan pa yung mga lugar na magkakaroon ng malalakas sa mga pag-ulan at posibleng tumaas pa actually into more than 100 millimeters yung dami ng ulan per day po yan. So laging tumutok sa ating mga updates and please make sure na coordinated tayo sa ating mga local government units for possible evacuation po or rescue. Samantala, for the next 4 days or hanggang sa Tuesday, mataas din ang tsansa ng ulan sa Metro Manila, natitirang bahagi ng Southern Luzon and Visayas, Central Luzon at sa northern and western portions pa of Mindanao. Kaya mag-ingat po sa mga banta ng baha at lagi magdala po ng payong kung lalabas ng bahay.